Samantala, tukoy na po ng mga otoridad ang mga ang, o ang mag-ina sa videong nag-viral kamakailan sa internet kung saan kitang-kita po ang pananakit ng ina sa bata. May live report si Susan Enriquez. Susan.
Gigi, ang video na naging viral sa social networking site, isang babaeng makikita walang awang sinasaktan ng isang bata. May tagpo pang binubuhusan niya ng uh, tubig ang uh, bata sabay hampas ng tabo. Sa investigasyon ng Department of Social Welfare and Development, napag-alamang nangyari ang insidente sa Escalante City, Negros Occidental. Dalawang taong gulang daw ang bata at sariling ina niya ang nanakit sa kanya. Ayon sa Escalante P N P, September twenty-three, nakatanggap sila ng report kaugnay sa video. Mula raw mismo sa pinsan ng nanay ng bata ang reklamo. Hindi naman daw madalas saktan ng bata pero naawa sila sa nangyari sa bata. Agad nakapag-ugnayan ng social welfare na Escalante City sa pamilya ng mag-ina. Kwento raw ng nanay, ito ang paraan ng pagdisiplina niya sa anak. Pero bukod dito, problemado raw ang ina sa relasyon sa asawa. Sa Martes, nakatakda sumailalim sa psychological test ang nanay ng bata. Saka magpapasya ang local social welfare kung ano ang makakabuti para sa bata. Jiggy?
Maraming salamat, Susan Enriquez.